Kung ikaw ay 50 years old, dapat may sikreto ka na sa buhay. So, hindi lahat sinasabi natin sa mga tao sa paligid natin, kaibigan natin, even family members, at lalong-lalo na sa social media. O kung ikaw naman may negosyo, yung mga plano mo, hindi lahat dapat yan nalalaman ng mga empleyado mo. May mga sikreto ka dapat. Agilibers, pag-usapan natin ang mga sikreto na meron dapat ang isang nagkakaedad. Pag-usapan natin yan. Dito muna tayo. May meeting tayo ngayon dito sa team natin Pampanga, IMG Pampanga with Doc Audrey. Kaya kung taga Pampanga ka, lagi na dito si Doc every Saturday. Okay, let's go, let's go! Ito, may dala tayong ref. Ay, <laughs> ibigay natin yan, whiteboard ni Doc. Para pag nagmi-meeting siya, meron siyang sulatan. And ito, tarpaulin niya sa kanya to. Pero to, bigay natin sa kanya. Ganyan dapat, ganyan ka magmahal ng ano mo, ng team mo. Alam mo dapat kailangan nila. Let's go! Okay, so tuloy natin, Gilivers, mga sikreto ng mga may edad. Isang sikreto mo dapat is, dapat meron kang secret plan. Yes. So, yung plan na yon, ito yung unti-unti, minumove forward o pino-forward mo na yung it's either your career or your business. Meron kang mga plano. So, for example, kung ikaw ay employed, syempre you have to advance your career din. So, meron kang plan like unti-unti, nag-inquire ka na on MA or your PhD or mag-enroll ka sa isang course that will enhance your skill. Or kung may business ka naman, iniisip mo rin syempre may plan ka how to advance your business. Kagaya nito yung ginagawa natin. Ito yung plan namin na secret ni Doc Audrey. So, ito yung how to advance our business dito sa IMG Pampanga. So, yun yung mga sikreto na dapat meron ka. So, sinusulat mo yan. Yes, maybe malalaman ng tao na may plan ka, meron kang ganitong goal. Pero yung detalye nung implementation, yung strategy natin, yung tactics natin, sa'yo lang muna yan. So, pag-isipan, tapos execute mo ng dahan-dahan, slowly, ng accurate para hindi na tayo magkaroon ng mistakes because sa age natin. Kape po tayo!